What's up, what's up, mga kagarbs? Adlaw Biyernes, petsa 1 sa bulan sa Agosto, tuig 2025. O karon, mga kagarbs, uban ko ninyo ato ning adtuon ning Mantalongon, Dalaguete, Cebu. Uban ko ninyo, mga kagarbs. O karon, mga kagarbs, di na ta diri dapit sa may Dalaguete, no. So nagsingabot na ta sa Dalaguete. Okay, shout out sa ato ang amigo din na nga si Sir G-Mex TV. Salamat kaayo, idol, sa imong pagkuyog sa ato ang laag. Og sa wa pa makasubscribe sa ato ang channel nga Garbo sa Sugbo Motovlog, pag-subscribe na kamo, mga idol. Uban ko ninyo, mga kagarbs, ato ning badhasa ning Mantalongon. Naidaghan diri ang mga barato kaayo nga mga gulay, mga lamas. So di halos diri nagkuha ang Cebu City, halos tanan nga diri sa Sugbo. Di diri nagmumpra og mga utanon. Aduna sa dinhi sila yung mga livestock, sama sa baka, baboy, kanding. So naa ni daghan diri sa Mantalongon. Sa mga wa pa maka-subscribe, no, subscribe na kamo sa ato ang channel nga Garbo sa Sugbo Motovlog. So sa gusto mo laag diri sa Mantalongon, so adunay mga daghan sa diri ang mga tourist spots sama sa Osmeña Peak, Kandungaw Peak, ug labi na duol ra diri ang Badian Highland. So 15 minuto siguro gikan sa Mantalongon. So pwede ra na nimo diha mabiyahe ang Badian Highland. So karon nagsingabot na kita, di na kita diri sa may Dalaguete. Okay, mga kagarbs. Salamat jud kayo sa inyo ang mga suporta din na. Once again, ato i-shout out ato ang amigos si Sir JMX TV. Okay, di ata karon diri ayaw ninyo pag sipyata sa paglaag diri sa Mantalongon kay sa pagbiyahe pa lang ninyo, mga kagarbs, malingaw na gyud mo sa mga view. Tanawa daw ang view pa lang daan, makalingaw na gyud, makawala sa problema. Aperte yung nindota diri ah.
Oh, tan-awan niyo dinha. So sa wa pa makaanhi, talikyat ninyo ning kuan. Dool na ta diri sa may Barangay Ubo nga naa diri nahimutang ang Paling-Paling Road. Usa sad sa mga tourist spot, no? So daghan sad kay mga dayuhan nga moari diri para lang gyud nga masaksihan ning Paling-Paling Road nga naa nahimutang diri sa may Barangay Ubo, Dalaguete, Cebu. Nagsingabot na ta sa may Paling-Paling Road. So usa sad ni sa mga tourist attraction diri sa Dalaguete ning Paling-Paling Road. So daghan kaayo yung mga turista diri, mga motorista nga mohunong aron lang sa pagpa-picture. Doon na kita sa may Paling-Paling. So makita na nato, no, ang Paling-Paling Road. Nana mao na ni ang Paling-Paling Road, mga kagarbs. So kita niyo na. Ug yun sa natin na pag buldos para lang yun nga matunhay o maagi din na ang kalsada. Okay. Ato ta padayon ta sa Mantalongon, mga kagarbs, para makita gyud ninyo dito ba. Perting daghan na kayong mga gulay, utanon, mga lamas. Adto ninyo mapalit. Mintras nga mulaag mo diri o manglaag mo sa mga tourist spot diri sa may Mantalongon, pwede sad mo mamalit og mga gulay diri, mga lamas kay barato ra kayo. Labi na ning mga cabbage, no? O, labi na kung magharvest sila na ara sa mga kalsada, perti ra gyud barato ah. Okay. Murag duol-duol na ta sa Mantalongon. Mao ni ang giagyanan padung Mantalongon. So pwede sad mo mohunong dinaa sa dapit sa kalsada. Adunay mga nindot dinaa nga mga view. Pwede mo diha mag picture picture kauban sa inyong barkada. Ilabi na kauban sa inyong pamilya. Mura na tawag na sa Baguio. Kita nyo, daghan na kay mga pine tree. So ang kasagaran man gud aning pine tree, moturok lang ni siya sa mga bugnaw nga lugar. So nagpasabot nga kini diri ang area, mabati na nimo ang bugnaw. Gani medyo init-init ang panahon apan magpasulabi gyud ang kabugnaw sa panahon, no? Tungod kay nagsingabot na ta diri sa may Mantalongon. Usa man gud ning Mantalongon, usa sa mga taas bukid kining Mantalongon, usa ni sa mga taas gyud nga mountain sa tibuok Sugbo. Kaning Mantalongon, labi na ning Mountain Peak. So mao kini pinakataas, 1,000 kapin ka meters Mountain Peak niya. Ikaduha ning Kandungaw Peak, 958 meters. So 958 meters above sea level. So grabe na nakataas ng mga kagarbs. Dool lang kita. Dool lang kita diri sa may Mantalongon. Sa wa pa maka-subscribe din na, sa wa pa maka-like and share sa ato ang video, pa-like po din na po. So kini ra ba ning ato ang mga parente kaparyentihan kanang mga silingan nato. Dili gyud sila mo like, di sa gyud sila mo share. Di sad ni sila di mag-comment. Siguro mga silent viewer <laughs> lang ni sila. Kung dili man galing, ila na nang i-scroll dayon. Karon diya na kita ron sa may proper Mantalongon. Kita nyo din na kung sa kapag ang mga tao din na. So diya sa pikas kilid sa wala og sa tuo, naa din na makita ang mga stock ng mga gulay, lamas dito sa may unahan to dito ang mga livestock. So wala lang kita lugar, no, wala kita lugar sa pagkapit dito, kay ang ato ang tuyo diri ang makalaag ta ning Mga tourist spot diri sa may Mantalongon, labi na ning Batian Island.
Dalaguete.
Kita nyo din na. So both side na ada ang mga stock sa mga gulay. Pinakadaghan yun nila diri kani yung cabbage, mga repolyo. Dapat tirang baratuhan. Sa unahan kung gusto mong palit na yung mga nag-harvest sa naagit mismo sa farm. Palit gani mo usa lang ka kilo, murag di na lang nila pabayran. <laughs> Og salamat sa inyong paglantaw, mga kagarbs, and babu!